Bali one five sir.
Ha?
one five po.
one five?
Oo sir. Wala, one five binayad ko dun. Paano kaya sir?
one five? Wala kayong resibo dyan?
Oo sir. Yung mga paps, yun nga. Eh, sakto pa uwi na tayo. Merong magpapadeliver ng parcel. Madadaanan ko rin naman. Kaya, <laughs> tara, deliver natin. Tapos medyo pasayahin muna natin si sir bago natin i-deliver ng parcel. Let's G. Ay, kayo to sir.
Oo, boss.
Ayun, wala kayong exact amount dyan sir?
Wala. Magkano na kayo, boss?
Ah, wait lang sir. Tignan ko lang po.
Ah.
Ay! Bali one five sir.
Ha?
one five po.
one five?
Oo sir.
one five? six hundred lang ata yan eh.
Ay, gano'n sir? Wala. one five binayad ko dun. Paano kaya sir?
one five? Wala kayong resibo dyan?
Oo sir. Ano kaya?
Ano lang eh. Na...
Hindi sir. <laughs>
Kinabahan na. Kinabahan na.
Yan lang sir yung amount na.
Ay, oh, six hundred.
Hindi sir, nagbablog ako.
Ah, anong ano mo, boss? Vlog mo? Ikaw, wala akong barya eh.
<laughs> Kinabahan ka talaga sir ah.
Oo nga, one five bigla.
<laughs> Sir, sali kita okay lang.
Oo, okay na, boss.
<laughs> Nagsakto yung parcel mo.
Oo, anong pangalan nung ano nyo, boss?
<laughs> Ito sir, bigyan na lang kitang sticker ko.
Ah, yun, very good.
Pero wala kang exact amount niyan?
Teka, babarya na lang akong wala.
Oh, sige sir, taga dito ka ba sir?
Hindi, taga ano, Cagayan.
Ah, sige sir. <laughs> Kabado, kabado sir. Eh, no? one five ba naman yung six hundred, tapos naging one five. <laughs>
Wait a minute. Who are you?
Sige, boss, thank you, thank you.
Sige sir, thank you ah. <laughs> Sir, yung ano mo, parcel mo.
Ay, oo pala.
<laughs> Sali kita sir, okay lang?
Okay lang.
<laughs> Sige sir.
Um, thank you.
Sige sir, thank you, thank you. Yun mga paps, ngayon lang ulit tayo nakalabas tapos solid po yung prank natin. <laughs> Abang-abang sa mga susunod na prank natin. Malapit ulit tayo maagala. Yun lang, ingat kayo lagi. Bye-bye!